Isa sa binago dito pagdating sa decals dito sa Kawasaki Barako two, makikita natin dito sa side niya.
So ito na yung Kawasaki Barako two, pinaka-latest na nilabas ni Kawasaki. So tingnan natin ngayon kung ano nga ba ang binago dito. Pagdating sa specs niya, sa features, kasama na dyan yung price nito. Magkano na ba Kawasaki Barako two ngayong twenty twenty-five? At tingnan din natin kung ano talaga ang binago sa motor na to. Well mga idol, ang motor na to ay kaya mag-produce na power output ng hanggang twelve point seven four horsepower at meron itong arangkada na thirteen point one. Sa lahat ng patra ng kategorya, ito talaga ang pinakamalakas. So meron itong one hundred seventy-seven c c displacement. Ito ay four stroke, naka single cylinder, naka single overhead cam, four speed manual gearbox. Carburetor pa lamang ang motor na to, kaya asahan din natin na medyo hindi ganun katipiran sa gas consumption.
So available nga pala itong Kawasaki Barako two dito sa Evershore, Mindanao. So located yan sa Purok Uno West Poblacion, Kalilangan, Bukidnon. So harapan lang ito ng gas station, tapos katabi lang ito ng munisipyo. Isa sa binago dito pagdating sa decals dito sa Kawasaki Barako two, makikita natin dito sa side niya. So ito siya mga idol. Oh. So naka-gray siya dyan. Tapos ito naman yung binago dyan, yung sa gilid niya. Kasi doon sa old model na Barako two, meron siyang gold dito, pero dito wala siya. Tingnan natin mga idol, oh. Ayan oh. Naka-red tapos naka-white lang yung decals. Meron na rin siyang blue na halong gray mga idol. Ayan oh. So napaka minimal lang din pagkagawa ng decals niya dito sa gilid. So ganyan lang siya. Simple lang. Ayan, nakakulay glossy white, glossy black. Meron din siyang red na konti lamang. Equipped na rin siya ng boots. Ginamitan siya ng telescopic fork suspension. Pagdating sa mga lightning system niya, lahat yan naka bulb type. Bulb type yung headlight, maging yung signal light niya dito sa ano harapan. Ayan, naka bulb type na rin. Bullet type yung ano niya, yung signal light. So, ito naman yung fender niya. Bakal siya mga idol yan. Tapos naka glossy gray dito, uh, halong blue na ano. Ewan ko, paki-comment nyo na lang sa comment section kung anong klaseng kulay ito. Hindi ako familiar masyado pagdating sa kulay. So andito nakalagay yung factory rust proof. So yan yung mga idol, nakakulay white. Tapos may combination siya na black. Well, pagdating sa gulong nito, asahan na rin natin kapag ganito yung gulong niya. Naka-tube type talaga yan mga idol, basta naka-rim. So yung gulong niya pala mga idol is nasa two point seven five by seven ten. So standard yang yung seven ten size na gulong, kaya madali lang siyang hanapin aftermarket. Same din katulad ng Bajaj C T one two five, nandito rin yung ah, ano niya, yung busina. So ito, makikita natin dito. Tapos mas malakas yung buga ng boses niya kasi nga nasa labas lang siya, madali lang siyang makita. So equipped na rin siya ng hook katulad ni Bajaj C T one two five na pwede ka magsabit ng sidecar. Pagdating sa makina niya, ito siya.
So asahan natin kapag ganyan yung cooling system niyan is naka-air cooled talaga. four speed manual gearbox. So asahan natin na sana sa sunod na upgrade dito ni Kawasaki pagdating sa ano shifting niya is abot na siya ng five speed manual gearbox. So dito naman sa gilid niya makikita natin yung Kawasaki na pangalan, tapos electric start nakalagay. So combination ito pagdating sa starting system niya na electric, syempre meron rin siyang kickstart na backup. Pagdating sa suspension niya naman sa likod mga idol is naka-double coil spring na siya. Nakahanda talaga siya pang sidecar. So dito sa ilalim niya pala mga idol meron siyang side stand. Ordinary lang siya, wala siyang safety features. Yung sprocket niya, standard yan siya. So pwede mong gamitin yan sa akyatan saka sa patag. I think ito ay naka high speed siya mga idol. Ayan, oh, maliit yung plaka niya dito sa likod. So kung hindi ka kampante dito pagdating sa akyatan, magpalit ka lang ng uh, sprocket. I think kung fourteen doon or fifteen, gawin natin fourteen. Kung fourteen, gawin natin thirteen. Tapos dito sa likod niya naman, palakihan natin kung gusto mo talaga ng arangkada pagdating sa akyatan. So goods ito pang pasada or pang sidecar. So palit ka lang ng sprocket sa likod. Goods na yan pang pasada mga idol. Pagdating dito sa likod niya or sa taillight niya, same din, naka-valve type siya. Ayan, kabilaan ng ano niya, nung signal light niya sa likod is ganon din, naka-bullet type tapos naka-valve type rin siya mga idol. Ayan. So meron na rin siyang reflector para added visibility yan, ride ka ng gabi. So meron na rin siyang extend na fender dito na plastic. Ayan o. Hindi rin siya basta-bastang nababasag. So may pagka-flexible ang plastic na nilagay dito. Well, sa braking system niya mga idol dito sa likod, tsaka sa harap is naka drum brake siya. Pero kahit drum brake yan mga idol, as goods na rin yan pagdating sa stopping power niya, basta magaling ka lang sa adjustan. Dito sa likod niya, meron siyang sukat na gulong na three point zero by seven ten. So same din, napakadaling hanapin ng gulong na to kasi nga standard size na seven ten mga idol. So madali ka lang maghanap after market. In case na magpalit ka, so madali mo lang mahanap yan. Napakarami yan sa shop. Sa muffler niya, ganito siya. Meron siyang heat guard dito na maliit. So mas maganda sana pa yung heat guard niya hanggang dito para sakop talaga yung muffler niya at kunti lang yung matira. Tapos pag sumampa yung paa mo dito or yung sa angkas mo, hindi siya basta-bastang mapapaso. So same din, meron siyang suspension dito na coil spring, ah, dalawa din, sa kabila dalawa din. Pang sidecar mo, goods na to. Pero kung pang single mo mga idol, kunin mo na lang yung uh, tig-isa ng ano niya, suspension para hindi masyadong matigas pagdating sa rough road or kaya sa mga lubak-lubak. So dito naman makikita natin, ah, ganun din yung decals niya. Makita natin yung Kawasaki electric start. So ganito lang yung kasimple. Tapos dito naman sa upuan, makikita natin dyan yung displacement ng motor na one seven five. So dito nakalagay yung air cleaner niya mga idol. Wala dito yung ah, baterya niya. Kabilaan yan sila. So battery, tapos dito sa kabila naman yung air cleaner. So equipped na rin siya ng very stylish na kickstart. So ito yung kickstart niya mga idol. Oh. Makikita natin. Lumalagatok pa. Ayan oh.
Yon, sobrang ganda. So back up mo lang ito kapag rin yung baterya mo or naubusan ng karga yung baterya mo. So dito naman, makikita natin yung carburetor niya. So ayan, ito yung carb niya, tapos ito papunta na siya ng air cleaner. So ganun din yung tangke nito mga idol dito. Has naka-combination lang siya ng decals na ganito. So meron siyang white, meron siyang red, gray, tsaka black. Tangke nito ay umaabot ng twelve liters tank capacity. So napakarami na niyan. Kung gagamitin mo lang pang long ride, napaka-goods na niyan mga idol. Naman yung grab bar niya, uh, naka-glossy black. So matibay ito kahit lagyan mo pa ng isang sakong bigas, kayang-kaya ng uh, grab bar na to. Pagdating sa upuan niya, makapal, tapos hindi naman siya gaanong dulasin. So ganitong upuan mga idol is goods talaga yan pang long ride kasi hindi basta-basta mangangawit yung likod mo dito o yung puwitan mo. So aside sa makapal na upuan, naka upright position din ito pagdating sa pagmamaniho. So asahan natin na kapag upright position, yung pagmamaniho mo dito, hindi ka basta-bastang mangangawit during long ride. Very stylish na ano niya, panel gauge or meter panel na upgradable na ngayong twenty twenty-five. So makikita natin lahat ng indicator nandito. So ayan, uh, fuel indicator meron siya. So empty, full, makikita mo dyan. Tapos yung turn signal lights indicator meron din, neutral, high beam, low beam, odometer, tsaka speedometer meron na rin siya kung kaya mo hanggang one twenty na patakbo. So pwede mo isagad. Pagdating naman dito sa ano niya, sa switches niya, ito makikita natin dito sa kaliwa. So andito yung high beam, low beam, meron siyang turn signal lights, left, right, meron din siyang busina sa ibaba. So dito naman yung ano niya, hazard light. So ito makikita natin. Sa kanan, isa lang electric start.
So, pagdating naman sa price ng motor na to, itong si Kawasaki Barako two mga idol ay meron siyang S R P na umaabot ng ninety-five thousand eight hundred ninety. So kung gusto mo naman ng installment, magda-down ka lang ng eleven thousand two hundred seventy. Meron yung monthly installment sa loob ng three years na four thousand eight hundred ten pesos mga idol. At meron itong rebates na five hundred pesos. So kung naghahanap ko ng Barako two mga idol, meron yan dito sa Eversure. Located lang yan dito sa Purok Uno West Poblacion, Kalilangan, Bukidnon. Hanggang dito na lang tayo. Huwag kalimutan mag-subscribe dito sa YouTube channel ko kung dito ka nanonood. At mag-follow naman kung dito ka nanonood sa Facebook page natin. Hanggang dito na lang tayo. Ride safe at ingat palagi.